May hapon kini diyang tanan mga igsuon, mga higala usab no sa atong uh, Facebook live uh, sa atong Facebook na nagtanaw aw kanunay sa atong mga video uh, maayong adlaw kini yung tanan. Atong pagisgutan karon mga higala kini usaka ka pangutana nga matud pa diri nagagumika nagasumikan ang usa ka pundok nga tinukod utaw mga igsuon. Matud pa dinhi sa pangutana nga kasagaran ma tagbo nato mga, na mga igsuon mga higala. Pangutan-on mo sa usa ka pundok kinsa ang nagbautismo ni Jesus Christ. Mao na ang na sa usa ka denomination nga atong matagbuan mga igsoon. Ah, pungutan unta. Ah, Brad, kinsa man ang nagbautismo kang Jesus Christ? So siyempre, bisan grid 1, bisan grid 2, bisan kinsa nga tao, walay grado una ang kabalo na sila nga ang nagbautismo ni Jesus Christ si John the Baptist. Okay? Now, pungutan unta kanila mga igsoon. Unsay denomination ni Jesus Christ? nga human siya nabautismohan ni John the Baptist. Unsa'y dinaminisyon niya, unsa'y pundok niya, unsa iyang reliyon. Mao na ang pangutana dayon sa usa ka pundok. Sa dinaminisyon nga tinukod og si John the Baptist kuno ang nagbautismo, busa kuno si Jesus Christ Baptist. Di ba? sayop, sayop, sayop ka mga igsoon. Kung kinsa lugar ang tawo nga magbautismo nimo, kung unsa iyang katungdanan diha sa iglesia, maupo ang imong reliyon nga pagadaton, bisikay kay mga igsoon. Si Jesus Christ dili Baptist. Ang Baptist si John. Si John the Baptist, ang katong nagbautismo kaniya, niya, maukantos ang Baptist, baptizer, o bautismo ha, sa mga tao na magbago, uh, ah, maghinulsul, wat sa atong ginoo. na para sa kapasailuan sa ilang sana, si John the Baptist atong tumura, siya ang tigbautismo. Aron sa pagtuman, mga giya, diha sa kaluwasan mga Jesus Christ, nagpabautismo kang Juan. Para Uh, makita sa mga tao o maoy example sa mga tao nga karon nga gusto makabaton og kaluwasan mga igsuon nga kinahanglan buhaton sa nato ang gibuhat ni Jesus Christ ang pagpabautismo mao na mga igsuon so ang pagpabautismo ni Jesus Christ usa ka pattern para nga kita usab musunod o musuon sa pattern nga gibuhat ni Jesus Christ dili buot ipasabot nga si Jesus Christ nagpabautismo kang baptist baptist na siya di ba Muna mga igsoon matod pa sa Marcos 16:16 16, nga ang mutuo ug magpabautismo maluwas okay ang atong Ginoo mga igsoon ang atong Dios nagpadala na sa ang hugtong anak din his kalibutan sa John 3:16 so kung kinsa ka tong ka niya dili malaglag kung mutuo ka sundan nimo sa buhat ah, kung mutuo ka kinahanglan imong tumanon ang Marcos 16:16 nga magpabautismo ka ayha ka maluwas ug dili ka malaglag mga igsoon na dili na to isirado ang ato ang pagbasa sa Biblia dili na to isirado diha na lang nga bersikulo kay kung ato isirado diha ang atong muna huna, -huna dili ta mangita og reference sa mga uh, Biblia dili kita makasabot un sa purpose nga nang gidala sa atong Ginoo uh, sa atong Dios si Jesus Christ dinhi sa kalibutan mao nang ang ibuhat sa atong Ginoo mga igsuon nga nagpabautismo siya para mao atong sundon atong panulunod atong sundon uh, ang gibuhat niya nga magpabautismo sa kita na nga gisugok kita na mutuo ba bautismo maluwas. Apa nang dili mutuo pagahukman sa silot. na ang uh, formula sa kaluwasan mga igsoon, dili pwede nga mutuo lang luwas na iha magpabautismo. Ang nasa Biblia na atong mabasa mga igsoon, ang mutuo ug magpabautismo maluwas, matud pa diha sa Marcos 16:16. 16, okay? Okay. Muna na mga igsoon. So, kung usa ikaw katao nga nag huna nga si Jesus Christ baptis akong balik ko ng mga nga igsoon kay Si John the Baptist ang nagbautismo sa iyo. Hatag og example, ako usa ka preacher. Okay? Ang Baptist is titulo na ni Juan. Titulo na niya sa iyang pagkatao. Ang katungdanan niya sa iglesia. Ako, ang akong titulo, ang akong katungdanan ay usa ka preacher. Buot ba ipasabot kung na ako'y bautismuhan? Nga usa ka tao, ang iyang pundok pagkatawagun po preacher. Kaya ang akong katungdanan, preacher, Pareha ni John the Baptist, Baptist, baptizer, tigbautismo, baptist. Ako sa preacher Gary, the preacher. Oh? Gary, the preacher. So kung bautismahan, lugar ka ako karoon. Ang imong pundok o religion nga, imong hang uh, mahidugang ka sa iglesia. Pagkatawag mong lugar o oh, uh, preacher ng pundok. Kaya mama na ang akong posisyon. Di ba? Yung anak mga isang basic lang. So, si John the Baptist is not uh, si Kristo, si Cristo, Dili Baptist. Ang Baptist, si John ang katong nagbautismo kaniya. Ako, si Gary, ang akong ibautismohan, nga dili preacher, dili siya preacher. Ibautismohan lang ako siya. Ako, si Gary, ang akong katong danan, preacher. So, Gary, the preacher. Okay? So, ang akong ibautismohan, dili preacher. Okay? Muna mga na mga iksong lang na formula na pampamahayag diha ng Hinaot muntang na makatag kinikatinawad kanina. Dagang salamat sa inyong pagtanaw.